Ang duda ko, hindi lamang ang ah, sinasabi o tinatawag na maka-Duterte ang interesado sa pag-dismiss. Ang pakiramdam ko, mismo ang administrasyon ay ah, may mga grupo na nagsasabi na wag nang ituloy at baka mapahiya lang sa numero.
Suspetsa ni Senadora Imee Marcos, kumikilos din ang mga senador na kaalyado ng administrasyon para sa agarang pagbasura ng impeachment case ni Vice President Sara Duterte. Gayunpaman, wala pa raw siyang nakikitang draft resolution galing sa grupong ito. Direkta nang sinabi ni Pangulong Marcos na ayaw niya ng impeachment at ayon sa palasyo, hindi ito mangingialam sa proseso. Ayon kay Senator Marcos, higit tatlong draft Senate resolution na ang nakita niya tungkol sa impeachment at kinumpirma niyang tinutulungan niya si Senador Bato de la Rosa sa resolusyon nito na nagsusulong ng agaran o de facto dismissal ng impeachment case. Gusto niya raw idagdag sa draft ni De La Rosa na invalid ang articles of impeachment na ipinadala ng Kamara.
Lapse of two months, no action was taken to transmit to the Senate or refer any of the first three verified complaints. Only on the fifth of February, a fourth impeachment complaint was endorsed and signed. Teka muna, sino ba talaga ang nag-delay niyan? At ngayon, violative na of the one-year ban.
Hirit pa ni Marcos, may ibang paraan naman para papanagutin ang bise kung kinakailangan, lalo na't may mga nakabinbing petisyon sa Korte Suprema tungkol sa umano'y maling paggamit ng kanyang confidential funds. Pero giit ni Senate Minority Leader Koko Pimentel, labag sa konstitusyon kung ibabasura ang impeachment case ng walang paglilitis. Anya, kailangan maipresenta sa taong bayan ang mga ebidensya ng prosecution at mabigyan din ng pagkakataon ng akusado na depensahan ang sarili. Ito rin ang pananaw ni Senate Deputy Majority Leader J V Ejercito. Pero
It doesn't mean that kung um, pabor ka na matuloy yan, ay for conviction ka na or non-conviction.
hinamon naman ni Senator Joel Villanueva ang mga kapwa-senador na bumabatikos sa delay.
Gusto pala nila, di magsalita at mag-file ng motion.
Mas maaga.
Kung if you believe na it would make a difference from June eleven, June two, oh, floor is open.
Mm.
Sa gitna ng kabi-kabilang debate tungkol sa impeachment, nanawagan si Senator Imee Marcos kay Senate President Chiz Escudero na magpatawag na ng All Senators Caucus para maresolba ang mga issue. Bukas din daw dyan ang ilang mga senador pero wala pang pahayag mula sa liderato. Para sa impormasyong napapanahon at on demand, Eimor Santos, NewsWatch Plus.